Magandang hapon po. Trahedya sa Vancouver, Canada, isang SUV ang nanagasa sa isang Filipino street festival doon.
Wala pang eksaktong bilang ng mga nasawi at sugatan pero tumambad sa kalsada ang maraming bangkay at mga sugatan. Naniniwala ang Vancouver Police na hindi ito terorismo. Nakatutok si Mav Gonzales.
Oh my God, there's a lot! Oh my gosh!
Ang masayang street festival ng mga Pilipino sa Vancouver, Canada, nauwi sa bangungot. Sa gitna ng street party sa Sunset on Fraser Community sa Vancouver para sa pagdiriwang ng Lapu-Lapu Day, isang SUV ang dumating at bigla silang inararo. Sa videong ito, makikitang nagkalat ang mga nakabulagtang katawan sa kalsadang kabi-kabila ang mga food truck. Agad namang nakatugon doon ang mga emergency responder. Kita ang ilan na yakap-yakap ang mga nasaktan. Ang mga bata naman, walang nagawa kundi mag-iyakan. Ayon sa Vancouver Police, nangyari ang insidente pasado alas 8 ng gabi ng Sabado o alas 11 ng umaga ng Linggo sa Pilipinas.
A lone suspect, subject male with a one vehicle, drove through a crowded community event occurring near here. That male was taken into custody at the scene by the crowd. It was a Filipino community event.
May mga nasawi at nasaktan ayon sa mga otoridad pero wala pang eksaktong bilang.
It would be unfair for me to speculate on exact numbers as the victims were taken to multiple hospitals in the region.
Bago nito, may mga kantahan at sayawan pang nakunan ang mga dumalong Pilipino. Ayon sa Vancouver Police, nasa custody na nila ang 30-year-old na lalaking driver ng SUV. Inaalam pa kung aksidente ito o isang pag-atake na may motibo. Nagpaabot ng pakikiramay ang Philippine Consulate General sa Vancouver sa mga biktima ng karimari-maring na insidente. Habang naghihintay ng karagdagang impormasyon, sana raw ay maging matatag at magbayanihan ang mga Pilipino. Nakiramay rin si Canadian Prime Minister Mark Carney sa mga mahal sa buhay ng mga namatay at nasaktan sa Filipino community at sa lahat ng mga taga-Vancouver.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.
Kasunod ng funeral mass at libing, dinadalaw na ng ilang deboto ang libingan ni Pope Francis sa Basilica of St. Mary Major ngayong bukas na ito sa publiko. At mula sa Rome, Italy, nakatutok live si Vicky Morales. Vicky?
Yes, Ivan. Nandito na nga ako ngayon sa Basilica of St. Mary Major kung saan inilibing si Pope Francis. Nagpapatuloy ngayon ang Novemdiales o 9 na araw na pagluluksa at pagdarasal para kay Pope Francis. Maaari nang madalaw ang kanyang himlayan dito po sa Santa Maria Maggiore matapos ang isang taimtim na funeral ceremony na sinaksihan ng libo-libo sa St. Peter's Square. Narito po ang aking report.
Sinalubong ng palakpakan at pag-awit ang kabaong ni Pope Francis habang inilalabas mula sa St. Peter's Basilica sa Vatican City. Pagkalapag ng kabaong sa espesyal na altar sa St. Peter's Square, sinimulan ang taimtim na funeral mass na pinangunahan ni Italian Cardinal Giovanni Battista Re, ang Dean ng College of Cardinals. Dinasalan at binasbasan ang kabaong ng Santo Papa. Sa kanyang homily, nanawagan si Cardinal Re na sana'y manatiling buhay ang pamana ng Santo Papa, ang pag-aalaga sa mga migrant, downtrodden o nasa laylayan ng lipunan at sa kalikasan. Inulit din niya ang ilang beses na panawagan noon ni Pope Francis na sana tapusin na ang mga gera. Sa taya ng Vatican, mahigit 250,000 ang dumalo sa seremonya. Pagkatapos ng funeral mass, muling ipinasok sa St. Peter's Basilica ang kabaong ni Pope Francis. Inilabas ito sa ibang pintuan saka isinakay sa puting Pope Mobile. At ipinonesisyon sa 4 na kilometrong ruta sa Roma. Sa pagdaan ng kanyang labi, libo-libong nakaabang sa prosesyon ang nagpalakpakan at nagpugay. Inihatid ang kanyang kabaong sa Basilica of St. Mary Major, ang napili niyang huling himlayan. Kabilang sa mga sumalubong sa kanya roon ang grupo ng mga mahihirap na may bitbit na puting rosas. Pagpasok ng kabaong sa Basilika, pinangunahan ng Camerlengo na si Cardinal Kevin Farrell ang burial. Pribado ito na dinaluhan ng mga cardinal at cleric. Nilagyan ng Cardinal Farrell ng seal ang kabaong at sumaludo ang Swiss Guards. Alinsunod sa habilin ng Santo Papa, inilibing ang kabaong ni Pope Francis sa puntod na payak at may inscription lang na Franciscus.
Sa pagbasbas ni Cardinal Farrell sa kabaong, nagpugay ang mga kardinal at cleric. Ngayong araw, ilang deboto ang nakita ng dumalaw sa libingan ni Pope Francis, lalo't binuksan na ito sa publiko. Tanda rin ito ng simula ng Novemdiales o 9 na araw na pagluluksa at pananalangin.
At ayun na nga, kasama ang mga kardinal na Pilipino sa mga nakiisa sa funeral mass at burial ceremony para kay Pope Francis. Gaya na Luis Antonio Cardinal Tagle na kinamusta ko sa Pontificio Collegio Filippino, kung saan nagdaos siya ng isang misa.
Pater, et Filius, et Spiritus Sancti.
Saktong isang linggo ang nakalipas mula nang pinangunahan ni Pope Francis ang Easter Mass sa St. Peter's Square.
Nandito po tayo ngayon sa Pontificio Collegio Filippino. Dito po naninirahan ang mga kardinal kapag nandito sila sa Roma. At dito rin pangungunahan ni Cardinal Tagle ang isang misa.
Kapansin-pansing nangayayat siya mula nang mawalan siya ng isang itinuring niyang mahal na kuya at gabay. Pagkatapos ng misa, magiliw siyang kinamusta ng mga bisita, kasama na ang kapuso nating si Jessica Soho. Maging ang Pilipinong chef na si Jessie Sinsyoko na ipinagluto ang Santo Papa nung bumisita siya sa Pilipinas.
Ano bang paborito ng Santo Papa nung bumisita siya?
Roast beef, yung roast beef, oo, talagang grabe yung roast beef.
Roast beef!
Talagang sabi niya, enjoy na enjoy siya doon.
Agad ding umalis si Cardinal Tagle dahil ngayon magkikita ang mga kardinal sa Vatican at sabay-sabay na magbubus para bisitahin ang Santo Papa sa Basilica ng Santa Maria Maggiore. Mula sa Roma, Vicky Morales para sa GMA Integrated News.
Yes, Ivan, no? At sa mga sandaling ito, yung haba ng pila na nakita natin sa St. Peter's Square dati, eh dito na lumipat sa likod nitong Basilica de Santa Maria Maggiore. Talagang ito yung para sa mga deboto na gusto ngang masilayan ang final resting place ni Pope Francis. At maya-maya, susubukan din natin makapasok dyan, no, para makita rin natin itong inscription na Franciscus.
Maraming salamat. Vicky Morales, nag-uulat live mula sa Rome, Italy.
Hindi natuloy ang masaya sanang bakasyon ng isang senior citizen sa Bali, Indonesia matapos siyang harangin sa airport dahil sa punit sa kanyang passport. Yan ang tinutukan ni JP Soriano.
Dahil sa maliit na punit sa passport, naunsyami ang bakasyon ng isang senior citizen sa Bali, Indonesia. Kwento ng isang pasahero sa nag-viral na post na ito na ibinahagi sa GMA Integrated News, pinuna ng ground crew sa check-in counter ang maliit daw na punit sa passport ng kanyang ama. Hindi raw nila ito napansin at mukhang normal wear and tear lang nila ito.
Pinicturan daw ng ground staff ang passport at sinabing ipadadala sa immigration sa Bali. Nagtanong ulit sila makalipas ang halos kalahating oras at tila tumaas aniya ang boses ng staff. Ang isa niyang tiyahin nagpunta sa senior citizen check-in counter at agad nabigyan ng boarding pass ang kanyang ama. Nakalusot sila sa immigration dahil sabi ng staff, valid ang passport at normal wear and tear lang ang punit. Pero sa boarding gate, hindi siya pinasakay ng ground staff sa eroplano dahil hindi raw siya bumalik sa naunang counter. Pero hindi na raw hinintay ng eroplano ang ama at ang ending, naiwan ito. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, iniimbestigahan na ang insidente at batay raw sa kwento ng Cebu Pacific.
Sinabi mismo ng Denpasar, ng Bali Airport, hindi namin tatanggapin yan, kaya wag nyo nang pasakayin. Yun ang sinasabi ng Cebu Pacific. But of course, we have to verify that with Denpasar Airport, if that is in fact true.
Sa pahayag ng Cebu Pacific, naiintindihan daw nilang nakakabahala ang kanilang pinagdaanan. Sinubukan nilang makipag-ugnayan sa mga pasahero pero wala pa raw silang nakukuhang sagot. Anila kahit minor tear o unauthorized markings daw ay maituturing na damage passport ng foreign immigration authorities. Iniimbestigahan din daw ng DOTR ang iba pang post tungkol sa mga umano'y hindi raw pinayagang makalipad dahil sa sira rin ng passport.
Do airlines have the authority to check travel documents like passports? They do, JP. They need to comply with that clear instruction that they must in no way whatsoever cause any harm to the documents or tamper with the documents of the passengers in the exercise of their function.
Ipinatawag na raw ng DOTR ang Cebu Pacific at iba pang airlines. Nais din nilang matiyak na hindi sinadya ang pagpunit o pagsira sa mga passports na inirereklamo sa social media.
Kung meron tayong makitang ganon, at sorry na lang, no, sanctions will be imposed on both the personnel and the airlines.
Base sa Philippine Passport Act, maituturing na damage ang pasaporte kung may pagbabago sa pisikal na anyo na maaaring sanhi ng wear and tear o pagkaluma, negligence o pagpapabaya at iba pang dahilan. Paalala ng mga otoridad kung may sira ang passport agad itong papalitan sa DFA bago mag-schedule ng biyahe. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Kasunod ng libing ni Pope Francis, pinaghahandaan na ang conclave o pagtitipon ng mga kardinal para piliin sa kanilang hanay ang susunod na Santo Papa. May panawagan naman ang CBCP sa gitna ng pagpapalutang ng mga posibleng frontrunner. Nakatutok si Ian Cruz.
Matapos ang Novemdiales o 9-day Novena Masses para kay Pope Francis, muling matutuon ang atensyon ng mundo sa Vatican para sa pagpili ng susunod na Santo Papa.
Maaaring sa May 5 to May 10 maganap ang ating, magsimula ang ating conclave na mag-gather ang mga cardinal electors.
Mahigit 200 ang buhay na kardinal ng Simbahang Katolika, pero mga edad 80 pababa o 135 ang cardinal electors o mga kardinal na mamimili kung sino sa kanila ang magiging ika-267 Santo Papa na magiging pinuno ng mahigit 1.4 billion Catholics sa mundo. Kailangan makakuha ng two-third na majority vote sa conclave.
Yung mga cardinal electors kasi natin, sila yung mga cardinal na not more than 80 years old. Sila yung may kakayanan na bumoto at ma-elect bilang Santo Papa. So yung mga lagpas na edad ng 80 years old, so hindi sila kakaboto.
Bago ang conclave, magpupulong muna sa General Congregation ng mga kardinal para makilala ang isa't isa at talakayin ang iba't ibang isyu sa simbahan at daigdig.
Kapag halimbawa napakinggan na nila yung mga interventions, pati na rin yung mga nakikita nilang problema, suliranin, at kung anong direksyon ang tatahakin ng simbahan, more or less magkakaroon na sila ng ideya kung sino ba ang dapat nilang piliin.
Sikreto ang buong proseso ng conclave. Nakakandado ang mga kardinal sa Sistine Chapel, kaya hindi sila maimpluwensyahan, di gaya ng eleksyon ng mga lider ng bansa.
Walang kampanya, walang bayaran dito, wala ditong patronage politics, wala ditong guns, guns and gold, wala dito na palakasan.
Sa limang Pilipinong kardinal, lagpas 80 anyos na sina Cardinal Gaudencio Rosales at Cardinal Orlando Quevedo. Ang lalahok sa conclave, sina Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula, Caloocan Bishop at CBCP President Pablo Virgilio Cardinal David at Cardinal Luis Antonio Tagle. Sa mga lumabas na ulat ng international media, kabilang si Cardinal Tagle sa mga papabili o may potensyal na maging susunod na Santo Papa. Pero giit ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, walang nangunguna o frontrunner. Patuloy na panawagan ng CBCP sa ating mga kababayan, huwag ikampanya na magiging susunod na Santo Papa ang isang Pilipinong kardinal. Hayaan daw na ang proseso ang manaig kung saan ang mga cardinal electors ang siyang magpapasya sa tulong ng Espiritu Santo.
Baka, alam mo yon, magkaroon na ng backlash, mag-boomerang sa atin yung mga ganon. Tuloy maunsyami. Ang kailangan naman natin dito talagang isaalang-alang ay yung desisyon ng cardinal electors.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.
Sa gitna ng papatuloy na balikatan na exercises ng Pilipinas at Amerika, lumahok na rin ang isang barko ng Japan, habang apat na ang mga namataang barko ng China. Nakatutok si Chino Gaston.
Sa pangalawang sunod na araw namataang nagmamasid ang mga barko ng Chinese People's Liberation Army Navy sa karagatan ng North Luzon sa loob ng EEZ ng Pilipinas. Mula sa tatlong warship kahapon, nadagdagan pa ng isa ang tatlong barko ng China. Unang nagpakita ang mga Chinese habang isinasagawa ang Division Tactics Exercises sa pagitan ng US, Philippine Navy at Philippine Coast Guard. Sa isang pahayag, kinumpirma ng Philippine Navy ang ginagawang pagmamasid ng mga barko ng Chinese Navy. Hindi naman daw naapektuhan ang Multilateral Maritime Event o MME at nasunod ang lahat na protocol sa pagtugon sa sitwasyon na naaayon sa international law. Kaninang umaga, sumali sa MME ang surveillance ship ng Japanese Maritime Self-Defense Force na agaw pansin dahil sa mataas at patulis na radar at sensors nito. Ang BRP Apolinario Mabini at ang USS Comstock ng Amerika nagsagawa ng replenishment at sea simulation bilang paghahanda sa mga sitwasyon na kailangan mag-refuel sa gitna ng dagat ang mga barko ng mga magkakaalyadong bansa. Sa gitna ng pagsasanay, lumilipad sa himpapawid ang mga surveillance aircraft ng Japan at Amerika. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.
Isang babaeng Chinese national na may kasong kidnapping for ransom ang tinutugis ngayon ng otoridad sa Malay, Aklan. Ayon sa Malay Police, huling nakita ang wanted na babae sa isla ng Boracay noong April 21. May 5 milyong pisong reward money ang inilaan sa sinumang makapagtuturo sa suspect. Walang ibang detalye ibinigay ang Malay Police sa kinasangkutang krimen ng Chinese national. Nakaalerto mga otoridad at naglatag na ng mga checkpoint sa lugar.
15 araw bago ang eleksyon, patuloy sa pag-iikot at paglalatag ng kani-kanilang plataporma ang mga kumakandidatong senador. Nakatutok si Jun Veneracion.
Pagmura ng mga bilihin at serbisyo ang isinulong ni Liza Maza sa La Union. Si Alyn Andamo, isinulong ang libreng serbisyong medikal. Naroon din si Mimi Doringo. Libreng pabahay ang isinulong ni Manny Pacquiao sa campaign rally sa Maynila. Si Senator Francis Tolentino, idiniin ang paghahatid ng proyekto sa mga Manileño. Nangumusta si Kiko Pangilinan sa palengke sa Surigao del Norte. Pagpapalago ng turismo ang ibinida ni Ariel Querubin sa Palawan. Fisheries Reform ang tinalakay nila Danilo Ramos, Representative France Castro at Amira Lidasan sa mga mangingisda sa La Union. Pagtutok sa edukasyon ang tinalakay ni Willie Revillame sa Cebu. Naglibot sa public market sa Naga si Congressman Erwin Tulfo. Si Representative Camille Villar isinulong ang hustisya para sa matatag na lipunan. Pag-alis ng VAT sa kuryente ang iginiit ni Benhur Abalos sa Bulacan. Libreng gamot ang isa sa mga adbokasiya ni Mayor Abby Binay.
Para kay Congressman Bonifacio Bosita, kailangang ayusin ang mga batas trapiko. Pangil sa mangrove reforestation ang itinutulak ni David D'Angelo. Dagdag pondo sa husgado ang isinusulong ni Attorney Angelo De Alban. Tutol daw si Attorney Luke Espiritu sa political dynasty. Suporta sa Pinoy athletes ang tututukan ni Senator Bong Go. Nagmotorcade si Attorney Raul Lambino sa Pangasinan. Sinuyod ni Representative Rodante Marcoleta ang Valenzuela. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok 24 oras.
Susunod daw si re-electionist Manila Mayor Honey Lacuna sa show cause order na inilabas kahapon ng COMELEC laban sa kanya. Ayon kay Lacuna, naniniwala sila sa due process at handang patunayang mali ang mga akusasyon. Kabilang si Lacuna sa 19 na kandidato na pinagpapaliwanag ng COMELEC dahil sa alegasyon ng umano'y vote buying o pag-abuso ng state resources para sa kampanya.
Napuno ng saya at energy ang Centennial Fun Run ng National Collegiate Athletic Association o NCAA. Mga estudyante mula sa iba't ibang kolehiyo nakilahok sa Fun Run sa Roxas Boulevard at may mga kategoryang 3K, 5K at 10K. Excited ang iba lalo't marami ang first time daw na lumahok sa Fun Run ng NCAA. Bukod sa takbuhan, sabay-sabay rin silang nagsayawan. Naroon naman si Sparkle host at sportscaster Martin Javier na first time daw na nag-host ng Fun Run.
Kapit po mga motorista sa panibagong round ng oil price hike sa darating na Martes. Sa tansya ng kumpanyang Unioil, posibleng tumaas mula 50 sentimo hanggang 80 sentimo ang kada liter ng diesel. Posible naman ang mahigit pisong taas presyo sa kada litro ng gasolina. Ayon sa Energy Department, nakikitang dahilan sa taas presyo sa petrolyo ang bagong sanctions ng Amerika sa oil shipping network ng Iran at ang pagbaba ng inventaryo ng krudo ng Amerika.
Patay sa Tarlac ang isa sa mga suspect sa pagnanakaw ng manok na pag-aari ng isang pulis. Ayon sa otoridad, naaktuhan ng biktimang pulis ang kanyang mga alagang manok na ninanakaw at isinasakay sa tricycle ng apat na suspect. Doon na umano pinaputukan ng mga suspect ang pulis. Umuwi ang biktima at hinabol ang mga suspect at doon umano nagkaroon ng barilan. Patay ang isang suspect. Sugatan ang dalawa habang hinahanap pa ang isa. Nakuha ang isang revolver at 11 manok na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso.
Magiging host si Alden Richards ng upcoming Kapuso Dance Competition na Stars on the Floor. Ano naman kaya ang aircraft na pangarap niyang paliparin? Narito ang aking chika. Alden Richards cleared for takeoff. Hindi lang pala childhood dream ang gustong maabot ni Asia's multimedia star sa pag-aaral na maging piloto.
Makakapag-maneho na ako ng lahat ng aircrafts available, both privately and commercially. And may ultimate, ultimate dream kasi ako na to be a reservist pilot for the Air Force, who will ride the F-16s, mga fighter jets.
Habang abala sa pag-abot ng mga ulap, busy rin si Alden sa paghahanda sa isang bagong pasabog na nireveal niya sa All Out Sundays kanina. Siya na ang mag-host ng biggest dance competition ng GMA, ang Stars on the Floor. And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Salamat, Nelson! At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami 24 oras.